Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz ang hindi pagkakaunawaan ni Sharon Cuneta at ang kanyang panganay na si KC Concepcion. At ang pag-unfollow ni KC sa kanyang kapatid na si Frankie at ganun din sa kanyang stepdad na si Kiko Pangilinan. Ano ba talaga ang nangyari at nasabi ni KC na parang mag-isa na lang siya? Ating alamin ang buong kwento. Isa ring produkto ng broken family si KC Concepcion nang maghiwalay si megastar Sharon Cuneta at ang matin idol na si Gabby Concepcion. Si Sharon ay nakapag-asawang muli sa katauhan ni Senator Frankie Pangilinan. Samantalang si Gabby ay meron na ring karelasyon na non-showbiz. Ilang beses na rin nagkaroon ng misunderstanding si Sharon at si KC. At ang nakakapagtaka ay ngayon lang lalong lumala ang sigalot sa pagitan ng kanyang ina at kapatid. Ganon din ang kanyang stepfather nang i-unfollow ni KC Concepcion si Kiko Pangilinan at ang kanyang kapatid na si Frankie. Inamin ni KC sa isang interview na pakiramdam niya nang siya ay lumalaki na mag-isa na, lalo na nang magkaroon ng kanya-kanyang pamilya ang kanyang mga magulang matapos itong maghiwalay. At dahil nga wala na siyang choice kundi magkaroon ng blended family, ay may pakiramdam si KC na kailangan na niyang magkaroon ng relasyon sa parehong side ng kanyang mga magulang. Sinabi ni KC na ginawa niya ang lahat para maging close sa pamilya ng kanyang mommy at sa kanyang daddy. Kaya lahat ng kanyang kapatid ay siya ang unang nag-reach out. Inamin nga ni KC na mahal niya ang kanyang pamilya at sinabi niya rin na hindi naman maiiwasan na magkaroon ng misunderstanding kasi wala namang perpektong pamilya. At dito na nga lumabas ang hinanakit ni KC at sinabi niya ngang, syempre may pamilya na rin ang mother side ko, may pamilya na rin ang father side ko. Minsan mafe-feel mo na mag-isa ka na lang sa gitna. Ang important is gawin mo yung best mo na tratuhin mo ng tama. Unang-una yung sarili mo.
At inamin pa nga niyang tanggap ko na ito yung pagkukulang sa buhay ko. Pero meron ako nito, hindi lahat ng kapamilya makakasundo mo. Hindi lahat ng family magiging smooth yung relasyon. May time talaga na pwedeng hindi kayo okay, pag-amin ni KC. Ngunit sa huli ay nakadepende pa rin daw ito sa level of maturity ng dalawang kampo kung paano magiging ok ang samahan. At sinabi pa nga ni KC na makokontrol mo yung sarili mo. Yung ibang tao, hindi mo makokontrol yun. Pero yung sarili mo, of course, you can control yourself. So kung sakali man na merong away o hindi pagkakaintindihan, it's okay, it will be okay. At kung magkamali ka man, you make sure na you're a better person. Don't look back, tuloy-tuloy lang at kung sino man yung meant sa'yo, babalik sa'yo, ayon pa kay KC. At dito nga rin inamin ni KC na in-unfollow niya ang kanyang stepdad na si former Senator Kiko Pangilinan at ang kanyang half-sister na si Frankie Pangilinan. Inamin ni KC na kaya niya ginawa ito ay gusto niyang alagaan ang kanyang mental health para na rin sa peace of mind niya. Hindi naman po masama na magkaroon ng time na meron kayong ina-unfollow or meron kayong ipa-follow. Mahirap lang po talaga kapag showbiz po yung family. Talaga lahat po pinag-uusapan at pinupuna. Ako kasi I think yung sa akin is more of like I said, may complicated po talaga pagdating sa blended family. At meron po talagang may times hindi perfect, hindi po kami perfecto at hindi po kami laging perfect, pag-amin pa ni KC. At sinabi pa nga ni KC na basta ako feel na feel ko ang pagiging ate at very supportive ako sa aking mga kapatid. Kaya nga ako lahat ang gumawa ng paraan para maging close ko ang aking mga kapatid sa aking ina at ganoon din sa aking ama. Inamin ni KC na meron din siyang pagkakamali pero bilang lang daw ito sa daliri, ayon pa sa dalaga. Meron man akong pagkukulang o pagkakamali kahit saan, sa tingin ko mabibilang lang sa kamay yon. Lahat ng ginusto ng family ko ay ginawa ko. Like nagtapos po ako ng kolehiyo, nagtrabaho ko, inalagaan ko pa yung career, minahal ko po yung mga tao. Pag-amin pa ni KC, talaga pong ginawa ko ang lahat para maging mabuting anak at mabuting ate.
Samantalang ang megastar ay nagpost ng cryptic post sa kanyang Instagram account at sinabi nga niya dito na every kind of love it seems is the only one. It doesn't happen twice and I never expected that you could have broken heart and love with it too. So much that it doesn't seem broken at all. I know young people look at me and think my youth seems so far away, but it's all around me and you're all around me. Kaya nga ang tingin ng mga netizens ay mukhang pinaparinggan ni Sharon Cuneta ang kanyang panganay na anak na si KC Concepcion dahil ang title ng kanyang post ay From Peter Pan for One of My Four Children. Kaya naman ang mga netizens ay napareact sa mga post ni Sharon Cuneta sa kanyang Instagram account at meron pa nga isang nanay ang hindi makapagtimpi na sinabi niyang huwag mo kasing kinukumpara ang inyong mga anak kaya lumalayo ang isa eh. At meron din nagsabi na kaya lumalayo si KC ay dahil ikaw din ang gumagawa ng paraan para lumayo ito sa inyo. At inamin nga din ni KC na kahit na nagkaroon ng misunderstanding minsan ay mahal na mahal niya pa rin ang kanyang nanay. At sinabi niya na siya pa rin ang best friend niya mula nung siya ay bata pa. At gagawin niya ang lahat para maging masaya ang kanyang ina. At ang hugot pa nga ni KC ay, ako ang panganay niya, malalaman din ni Mama kung gaano ko siya kamahal pagdating ng panahon. At ang pagtatapos nga ni KC, sinabi niyang, what more ako sa kanya, ako ang panganay niya. So meron akong feeling na malalaman din ni Mama kung gaano ko siya kamahal pagdating ng panahon. Wala nang ibang mas pwedeng magmamahal sa kanya kung paano ko siya mahalin. At hindi man ako ang asawa, hindi man ako manager, hindi man ako nakatira sa kanya, pero na mahal na mahal ko po ang aking ina. Anong masasabi niyo mga netizens sa sinabi ni KC? At sinabi niya nga rin, hindi naman ako perfect, nagkakamali ako tulad ng ibang anak ng magulang, but I do my best too. Minsan tahimik nga lang ako kasi gusto ko lang makita ng tao o ng family ko ang puso ko kung sino talaga ako. Kesa i-defend ko yung sarili ko kapag may mga chismis, kaya mas gusto ko na lang pong tumahimik. Ayon pa kay KC.
Kaya siguro anuman ang pinagdadaanan ni Sharon Cuneta at ang kanyang anak na si KC Concepcion, i-wish na lang natin na sana maayos na nila dahil marami na excited sa darating na concert ni Gabby Concepcion at ni Sharon Cuneta. At malay nyo, mabuo ang kanilang pamilya kahit man lang sa concert. Dahil ito naman ang nais makita ni KC na makitang magkasamang muli ang kanyang mommy at daddy. What do you think, mga netizens? Produkto rin ba kayo ng broken family or blended family? Siguro ay maiintindihan natin si KC kung bakit ganun na lang din ang kanyang nararamdaman. At tayo bilang nanay ay maintindihan din natin si Sharon Cuneta na nais niya lang na maging maayos ang kanyang pamilya at ang relasyon ng kanyang mga anak. So, anong masasabi niyo sa ganitong sitwasyon? Please comment down your thoughts. I-wish na lang natin na sana one day ay maging maayos na si KC Concepcion at ang kanyang ina. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Ingat po!